What's up, mga kapatid? Inaya ako ng mga Chimera Ants na magbike ngayong madaling araw. Outfit check muna tayo, ang init pala neto sa katawan.
Gago!
Kagabi sila nag-aya magbisikleta at kakatulog ko lang galing sa gising. Nagluto ako ng pansit totnak at hinanda ko na ang mga gamit na gagamitin. Dumating na din ang mga Chimera Ants. Nakalimutan ko pa magdala ng solar. Eh alam naman na madilim pa, aalis na kami.
Gago!
Bibilisan na ang mga Chimera Ants. Wala lang tao sa tindahan. Dahil madaling araw pa lang pala. Masaya magbisikleta habang pinapanood lumulubog ang araw. Pinauna na namin ang isang Chimera Ants para may ilaw kami. Sama-sama ang mga Chimera Ants para pag may nasemplang sama-sama din silang babagsak. Lumiwanag na at nakarating na ang mga Chimera Ants sa labas ng village. Wala pang kamay ang isang Chimera Ants, pwede na mag-circus.
Kaso? Oh my God.
Tamang bisikleta lang ang mga Chimera Ants at pinauna na naman namin ang isang Chimera Ants dahil lagi na lang nahuhuli at nawawala sa paningin namin. Gorabels lang ang mga Chimera Ants hanggang sa makapasok na sila sa labas ng gimba. Huminto muna ang mga Chimera Ants sa likod ng 7 Evelyn at nagpahinga muna. Pumasok na sa loob ang mga Chimera Ants at may dinukot ang isang Chimera Ants. Dumakot ang mga Chimera Ants sa loob ng 7 Evelyn ng kape, pero yung isang Chimera Ants, rugby ang kinuha.
Gago!
Tamang food trip na naman ang mga Chimera Ants. Nagkapalit pa kami ng kape ng Chimera Ants. Pero okay lang, kape naman parehas yan. Habang nagpapahinga ang mga Chimera Ants ay nagpaplano na sila kung saang lugar sila manggugulo. Mahaba sana ang vlog ng mga Chimera Ants na bura ko ang ilang mga clips dahil full storage na ako. Gumagayak na ang mga Chimera Ants at Gogora Bells na, hindi tumitigil ang mga Chimera Ants sa pagpipidal hanggat may nakikita pa silang kalsada.
Gago!
Malapit na ang mga Chimera Ants sa finish line, huminto muna ang mga Chimera Ants sa gitna ng kalsada para magpahinga. Tuloy sa paglalakbay ang mga Chimera Ants at sa bukid na sila dumaan para wala kaming makasalubong na rumaragasang ratbo.
Hindi ako natutuwa.
Ang daming farmer sa bukid, siguro naghaharbest ng shabu.
Gago!
Di ko namalayan naiiwanan na pala ko ng mga Chimera Ants kaya naman tinulinan ko na. Nagpahinga muna ang mga Chimera Ants sa London Bridge at gusto daw tumalon ng isang Chimera Ants.
Gago!
Tuloy ang paglalakbay ng mga Chimera Ants at nakalabas na sila sa loob ng Talavera. Pinarada muna ng mga Chimera Ants ang kanilang bisikleta sa basurahan at nagtingin-tingin sa paligid kung sinusundan ba sila ng mga nyoging.
Pogi.
Huminto muna ang mga Chimera Ants sa zoo ng Talavera para pagtripa ng ibong Adarna.
Nagpahinga muna ang mga Chimera Ants dahil napagod daw sila na maglakad papuntang village ng Talavera. Nag-uusap-usap ang mga Chimera Ants kung saan lugar naman sila susunod na manggugulo. Huminto ang mga Chimera Ants sa loob ng 7-Eleven ng Talavera upang mag-charge ng bisikleta. Umalis na din agad ang mga Chimera Ants dahil imbis na madagdagan ang charge ng cellphone nila ay nabawasan pa. Tuloy ang mga Chimera Ants sa paglalakbay at nag-uunahan na makarating sa village ng Cabanatuan. Nalagutan ng paulit-ulit na gulong ang isang Chimera Ants at gumilid muna kami sa gitna ng kalsada, inayos ng Chimera Ants kadena at kinabit na ulit sa gulong. Gorabels na naman ang mga Chimera Ants, naiwanan na naman ako ng mga Chimera Ants dahil isang hand lang ako, dahil kinukuhanan ko ng mga katarantaduhan nilang ginagawa. Sa wakas ay nakarating na din ang mga Chimera Ants sa village ng Cabanatuan at nakipagpalit ang isang Chimera Ants ng bisikleta dahil nahihirapan daw siya pag malaki ang tarob.
Ang bastos mo!
Nag-water break muna ang mga Chimera Ants at nagpatuloy na sa paglalakbay. Hindi pa nakakalayo ay nagpahila na lang ang Chimera Ants dahil hindi na daw kayang umuwi. Tuwang-tuwa ang mga Chimera Ants at itatali na lang daw sa leeg ng Chimera Ants ang tali dahil pare-parehas kaming napapagod. Tuloy ang aming paglalakbay pabalik sa aming village at sa sobrang pagod ng Chimera Ants, nakatulog na sa bike. Huminto muna ang mga Chimera Ants sa karinderya dahil baka daw gutom lang ang mga Chimera Ants. Tamang food trip lang ang mga Chimera Ants at may lumapit sa aming matanda, inaalok kami sa kanyang binibenta pambili daw ng piyesa ng bisikleta niya. At nagkukwento tungkol sa bisikleta, nung araw daw ay batak daw ang matanda na magbisikleta at hanggang ngayon ay hilig niya daw ang bisikleta. Pauwi na ang mga Chimera Ants at nalagutan na naman ng gulong ang bisikleta ng isang Chimera Ants. Nakikipagkarera kami kay kamatayan at nag-chain drop daw ang bisikleta niya. Nawalan daw ng preno ang isang Chimera Ants at dumaib sa kalsada. Akala ng Chimera Ants ay malambot na kutson kalsada pala.
Gago!
Naikabit na ng Chimera Ants ang gulong ng bisikleta niya at nagpatuloy na kami sa aming paglalakbay pabalik sa aming village. Ito ang rare footage ng matagal na pagpapahinga ng mga Chimera Ants dahil lupaypay na sila. Hanggang dito lang ang vlog natin, mga kapatid. Kita-kita ulit tayo kasama ang mga mababait pero tarantadong mga Chimera Ants.